So yun guys, magandang umaga po sa ating lahat at good morning po sa ibang bansa. Good afternoon and magandang tanghali, magandang gabi and good evening po sa ating lahat. So next part po tayo, tuloy po tayo sa ating sad story diary ni Mae Rampadora. Doon na tayo sa last part, sa part 8, yung paano ko nakilala ang papa ni Mermer. Kasi umuwi ako galing ng probinsya, Maynila namin kasi nga pista, di ba? Alam naman natin pag kung saan tayo nagwo-work, tapos pag alam natin ng pista, ano, uwi tayo. Tapos pag alam na wala ng pista, hanap na naman tayo ng trabaho. Tapos pag may pista na, uwi na naman tayo sa probinsya natin, di ba ganon? Pero hindi, umuwi ako sa amin. Uuwi talaga ako, umuwi talaga ako sa amin. Kaya lang nga yung mama ko nga ayaw nila na uuwi ako sa amin at yun nga, wala silang bukang bibig kundi layas ako. Then, pag uwi ko sa amin, kasi nga, pista. Then marami pang beses guys na nagtrabaho ako sa Maynila. Maraming beses, maraming beses nangyari na nagtrabaho ako. Tapos pag uwi ko, akala ko matutuwa sa akin yung mga magulang ko pag umuwi ako. Kasi syempre, anak nga nila ako din. Nagtatrabaho ako, nagwo-work ako. Akala ko matutuwa sila sa akin. Yung pala hindi eh. Makikita mo yung ngipin talaga ni mamang galit na galit. Bakit umuwi pa yan si Dreamy dito? Dapat hindi niyan umuwi si Dreamy dito. Mga ganon-ganon portion ba na dagdag problema na naman yan. Ganon, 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 ganon ba? So naririnig ko yun kaya nakatatak sa utak ko na sige lang, darating yung araw, hindi na ako pabigat sa buhay ninyo. Pero tahimik ako, hindi ako lumalaban sa magulang ko, hindi ako lumalaban, tahimik lang ako. Kung anong sinasabi nila, dun lang sa point talaga na napuno na ako, na pinalayas ko rin yung walang kaabog-abog, walang maraming salita. Pinalayas ko rin yung kapatid ko na pang-apat dahil nainis na ako, lagi na lang akong pinalayas ninyo. Tapos yung mga kapatid ko, mahal na mahal ninyo, binibilhan pa ninyo ng kung ano-ano. Tapos pagdating ng pista sa amin, birthday ko, imbis na ako may bago, wala akong bago. Ang may bago yung ate at kuya ko, may sandals bago, may pantalon bago, na hindi naman nila birthday, hindi rin birthday ko kasi pista sa amin. Tapos, nagpumasok ako, nag-aaral ako, yung ate ko, kuya ko, maganda tsinelas, tas ako tabingi, butas pa yung isa, manipis pa yung isa, butas na manipis, hindi pa magkapareha, magkaiba pa ng kulay, di ba unfair? Kaya nakatatak lahat yan sa utak ko, sabi ko sa sarili ko, pag ako umalis at ako maghanap buhay at magtrabaho, Gusto ko sarili ko muna din uunahin ko. Doon lang talaga ako napuno yung sa sobrang gigil ko ba, sa sobrang gigil ko, sa sobrang inis ko, ako na lang lagi, ako na lang lagi, ako na lang lagi. Tapos yung mga kapatid ko, mahal na mahal niyo. So, ang ginawa ko, pinalayas ko rin yung kapatid ko. Yun, nagalit lahat sila sa akin lalo. Lalong nagalit, lalo na yung kuya ko. Talagang mula maliit pa ako, talagang mula maliit pa ako, talagang hater na talaga ako ng kuya ko. Talagang ayaw na talaga sa akin ng kuya ko, pati mama ko. Yung papa ko naman, naramdaman kong mahal ako, pero nahawaan siya ni mama. Kumbaga, nabibrainwash siya ni mama. Tapos yung kapatid kong babae, paano din nila ako siraan na imbis magtutulungan, yun eh, magdadaldal pa ako sa mga kapitbahay. Kaya tumatatak talaga sa utak ko. Sobra talaga yung ginawa nila sa akin. Puro talaga sama ng loob from maliit ako, from working hanggang nangyari sa akin lahat-lahat, ganon. Wala naman akong ginawang masama. Hindi naman ako salbahing anak. Hindi naman ako nagyoyosi. Hindi naman ako nag-iinom. Na hindi naman talaga ako salbahing anak. Bakit ganon pa sila sa akin? No? So, akala ko nung pag-uwi ko nun sa Maynila is okay sa akin yung mama ko. Kasi nga, alam mo na, anak, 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 di ba? So, ngayon, ang nangyari doon, pag-uwi ko, ayun na, doon ko nakilala yung papa ni Mermer. Tapos, umuwi, pumasok talaga ako sa amin, umuwi ako sa amin. Kasi bahay nga namin, syempre, uwi talaga ako. So, pag uwi ko sa amin, bago ko pumunta sa lola ko, umuwi ako sa amin, doon ako naligo ako, nagbihis ako, doon ako naligo sa bahay, doon nagbihis ako. Doon ko nakita yung papa ni Mermer. Sa age ko na siguro ano ako, 17 kalahati, mag-i-18. Mag-i-18 ako. Mag-i-18, yan, mga ganon. 17 kalahati, mag-i-18 ako. So, doon nakilala ko yung papa ni Mermer. Then, ayun nga, alam mo na, pag na-inlove ka, di ba, isang pilik-pilik mata lang ng ganon, kindat-kindat lang, di ba? Siyempre, love at first sight ka, ika nga. Kasi, ano ba, puppy love. Yun, natuluyan. Tapos ito na, nasa exciting part na tayo. Paunti-unti na tayo sa ating exciting part. Tapos, ngayon, nakilala ko, hindi ko talaga totally gusto yung lalaki, yung papa ni Mermer. Ayaw ko talaga sa papa ni Mermer. Pag pumunta sa bahay yon para mang-akyat ng ligaw, dito na nag-umpisa yung kalbaryo ng buhay ko. Pag pumunta sa bahay yon para manligaw, tumatakbo ako, tumatakas ako. Pero yung mama papa ko, sasabihin nila, mabait yan si Dreamy. Ano, harapin mo, kausapin mo, irespeto mo yung tao, ganon, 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 ganon. So, ayun na, ano ako kay mama, talagang iniiwan ko siya kahit saan kami magpunta, susunod yun. Iniiwan ko siya talaga. Talagang iniiwan ko kasi ayoko nga sa kanya. Sila mama sabi, mabait yan si Dreamy, ganito, ganyan, ganito, ganyan. So, madaling salita, na-in love na rin ako, ganon.
So, naging kami ng papa ni Mermer. Tapos dito na nag-umpisa. Boyfriend ko na yung papa ni Mermer noon, kami na, sumisigaw yung mga kapitbahay. Kasi Richard ang pangalan ng papa ni Mermer noon. Sard! Yan bang magiging, ang sakit no? Ang sakit isipin, makinig kayong mabuti ha. Ang sakit isipin na naging boyfriend mo na yung papa ni Mermer, tas ang dami rin pala niyang kamag-anak or kakilala doon sa lugar namin na hindi ko alam. Tapos, dito ha, umpisa, unang-una sa mga kapitbahay, sasabihin nila na, isisigaw, maririnig ng magulang ko. Siyempre, anong mararamdaman, di ba? Masakit, kahit sa akin masakit, di ba? Sasabihin nila na, "Sard, yan ba magiging asawa mo? Tira-tira na lang yan, Sard. Lamog-lamog na yan," di ba? So, masakit. Masakit. Masakit yung pagsasabihan ka ng mga kapitbahay na lamog-lamog. Bakit? Alam ba nila story ng buhay ko? Hoy, hindi nga ako umuwi ng bahay, pero nandun ako sa lola ko, sa mga tita ko, natutulog kami ng maaga. Nagdi-disco man kami, nandidisco man kami kung sino-sinong kasama ko. Pero matutulog kami sa mga bahay, bahay yan mga jowa nila. Kasi ang mga lalaki kong kasama, pag kung saan sila na-stop makipag-usap sa mga jowa nila, kami rin parang security guard, parang bodyguard, nandun nakaupo-upo, nilamok kami sa isang tabi. Hala, kung saan sila matulog, doon din ako matulog. O di ba kababae kong tao, mga kasama ko nga naman talaga lalaki. Kung iisipin mo at saang anggulo titingnan, pangit nga naman talaga tingnan, pero wala kaming ginawa. Kasi yung mga kaibigan kong lalaki na nandisco kami, nakajowa-jowa doon sa disco kung saan kami matulog, doon kami abutan ng dilim, doon kami abutan ng liwanag. Hala, nakikitulog sila sa mga jowa-jowa nila. Bukas na kami uuwi para maganda ang uwian. Andun na yung pagod, puyat, no? Tapos hingal-hingal ka ng layo. Tapos kinabukasan, pagyaan ka na, no? Sasabihin nila na, "Hala, saan galing tong anay namin na baboy? Saan galing yung lumandi yan?" Ganon, ganon. Nanguwag, wagan, pokpok, ganon, ganon. Mga kapitbahay madalas magsalita sa akin ng ganon, di ba? De, eto na. Wala nang gustong pumansin sa akin sa bahay. Wala nang gustong kumausap sa akin sa bahay. So, ang gagawin ko, tulog ako buong maghapon. De, hayaan ko lang lahat ang chismis dan. Tapos sasabihin nila kay Richard, magsama kami kay Richard. "Sard, wag mong asawahin yan kasi naku, Sard, magsisisi ka pag-abot sa lahat ng paninira ng kapitbahay talaga, talagang siniraan ako." Tapos sabi nila, "Hindi yan bagay ibahay, Sard. Doon mo yan dalhin sa damo-damo, sa mga kadamuhan mo yan, ano, tsutsakini." Ganun. Dahil ang mga kapitbahay namin, ang hirap, di ba? Sakit, masakit sa akin, pero wala silang narinig sa akin. Wala akong pinalit na salita sa kanila, wala akong ni-raise back. Napakasakit, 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 napakasakit hanggang ngayon. Baon-baon ko yung sakit na ganun ang ginawa nila sa akin. Totoo yun.
Kung ano yung nararamdaman ko ngayon, napaka-fresh pa. Kahit ilang taon na ang nangyari, ganun sila mang maliit ng tao. Kaya for my experience, hindi ako mangliliit ng tao. Kung talagang gusto nilang mag-asawa, magjowa yan eh, hayaan niyo siya dyan. Magjowa yan. Pag nag-asawa, di bingo. Pag nanganak at pag naanakan at hindi natuluyan ng asawa, di mas praise God. Kasi blessing yan ni Lord. Di mo alam yung anak mo magiging presidente ng Pilipinas yan, o di ba? So hindi natin pwedeng husgahan ang kapwa natin. For my lesson learned, ha? For my experience. Hindi ako manghuhusga ng tao doon pa lang. Kaya sabi ko nga sa inyo, ayokong manghusga ng tao. Hindi ko gustong manghusga ng tao at hindi ko gustong manglait ng tao dahil hindi mo alam kung ano yung nangyayari at hindi mo alam kung ano yung buong pangyayari sa umpisa hanggang sa matapos. Wala kang alam. Kaya wala kang alam, kaya wag kang manghusga, di ba? Wala silang alam. So, ang sakit sa akin, yung sasabihin na, "Uy, Sard, yan ba ang asawahin mo? Tira-tira na lang yan, Sard. Lamog-lamog na lang yan, Sard." O, may iba na naman, "Sard, yan ba ang asawahin mo? Naku, Sard, magsisisi ka, uwagan ka ina, Sard. Malandi yan, hindi yan mapagkatiwalaan, hindi yan maiwan sa bahay. Pagtalikod mo, Sard, ibang lalaki na naman mo, tsuktsak-chinin yan, Sard." Ganon ang mga kapitbahay ko. Masakit. Masakit. From maliit, inano na ako ng mga magulang at kapatid ko hanggang nag-high school ako, hanggang sa mga kasama ko, nag-work na ako lahat-lahat. Walang magandang buhay na nangyari sa buhay ko from start hanggang ngayon. Kaya sabi ko, "Lord, kayo na po ang bahala sa buhay ko kung ganito man ang nangyari sa akin. Talagang kung ito na yung krus na pasan-pasan ko, kasi kung ikaw nagpasan-pasan ka ng krus bago namatay, baka ito na din ang krus na pasan-pasan ko, Panginoon." Kaya for my lesson learned, ayokong mamintas, ayokong manghusga based sa ating nakikita dahil hindi natin alam kung ano yung nangyayari sa buhay natin. So, wag tayong manghusga. Okay? Then, eto na. Dinala ko ni Richard sa kamag-anak niya. Yun, hanggang sa may nangyari sa amin. Doon, bahay naman may nangyari sa amin. Kaya lang, pinagpipilitan ng mga tao na sa kadamuhan daw ako, chinuchukchak chini ni Richard sa mga puno ng niyog, sa mga kadamuhan. Anong gagawin ko sa kadamuhan? Baka mamaya paghubad ko ng panty ko dyan, may ahas nang tumuka dyan. Ayoko nga, kamatay ko pa. Kung gusto mo kong ichukchak chini, dalhin mo ko kung saan sa bahay ninyo, ganun. So, yun, may nangyari sa amin ni Richard sa madaling salita. Tapos after na nangyari sa amin ni Richard, hindi pa ako marunong makipag-usap, hindi ako marunong, hindi ako marunong, wala akong alam. Basta chukchak chini, chukchak chini, the rest tapos na. Then hanggang inabot, hindi ako marunong magtanong na anong plano mo, paano pag nabuntis ako, paano anong mangyari, ganun, wala, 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 hindi ako marunong. Basta pagkatapos niyan, wala na, hanggang sa, yan, papagyaan na naman kami ng mga kapitbahay namin, no. Saan na naman kayo galing, sir? Ganun, ganon.
Saan na naman kayo, sa kadamuhan na naman kayo galing o mga ganon-ganon. So, ang dami, ang dami, ang daming mga nangyayari na hindi maganda talagang ako ang pulutan, ako ang chismisan. Then, pagkatapos niyan guys, nabuntis ako. Wala na akong regla ng 1 month. Ngayon, sabi ko kay Richard, pero nag-work na rin ako ng sales lady dahil nag-sales lady na rin ako ulit sa Oroquieta, sa aming lugar, sa Oroquieta. Nag-sales lady ako kasi nga pulutan nga ako ng mga salita doon sa probinsya namin. So, nag-apply ako ng trabaho, nag-sales lady ako. Ngayon, pag-apply ko ng sales lady, pumunta si Richard sa work ko. Isang beses lang siya nagpakita. Dito na nangyari yung buhay ko. Isang beses siyang nagpakita sa akin. Sabi ko, "Sard, wala na akong regla. 1 month, then buntis na ako." Sabi ko, "For sure, buntis na ako. Wala na akong regla 1 month." Yun lang. Ang saklap kasi pinagsisira-siraan ako ng mga kapitbahay namin, ganun. Kung ano nung mga sinasabi, ganun. Tinago ko yung pagbubuntis ko sa loob ng 7 buwan. 7 buwan, tinago ko sa magulang ko, sa mga kapatid ko, sa mga kapitbahay lahat. At hindi ko rin naisip na ipalaglag at ilaglag. Wala, wala akong ganong isip. Basta ang isip ko, buntis ako, ganun lang. Wala nga kasi dahil nga sa bata pa ako, bata pa ako, no? Hindi ko alam, hindi ko alam, wala, for my experience, wala, wala talaga akong alam na paano to, anong gagawin ko. Then, eto na guys, ang masaklap talaga. After 3 months, nalaman na ng mga katrabaho ko at amo ko na buntis nga ako, ganun. Tapos sabi ng amo ko, magpa-check up ako, tapos aampunin daw nila yung bata. Iniisip ko rin, wag, sabi ko, ayoko. Then sabi ng amo ko, meron namang clinic dyan, magpa-check up ka. So, hindi pa rin ako nagpa-check up, hindi pa rin ako pumunta. Siyempre, nahihiya ako kasi yung pag-duty ko araw-araw. Nahiya ako baka pag-usapan ako. Tapos, nagpahilot kami. Meron din akong katrabaho na mabait. Meron kakampi sa akin din. Meron din akong katrabaho na traidor. Tapos, sinisiraan din ako. Pinag-uusapan din ako. Yun. Tapos, pinagbibintangan pang may kinuhang pera kahit wala. Kahit guys, kahit gaano pa ako kahirap, kahit maghirap ako sa buong mundo, hindi ko maaaring kunin yung pera mo. Pera mo lang yan, pero madali ko lang yan kitain. 100, 200, 300, kahit gaano pa kalaki yan, di ako mangunguha ng pera. Tapos alam mo yung pagbibintangan ka. Tapos nung nag-aral din ako ng Grade 6 na Girl Scout kami. Pinagbintangan din akong ako nanguha ng pera. Nagtaka ako, guys. Nandun ako, sumali ko sa mga laro, na busy ako. Tapos pagbalik ko, nagkagulo na sila kasi nawala daw yung pera. Nung hinalungkat lahat ng bag nandun sa bulsa ko, hindi naman sa bulsa ng bag ko, Diyos ko. Kaya napagalitan ako ng magulang ko na naman. Tapos yung teacher ko, kinausap niya magulang ko. Sabi ko na paano nagtaka, paano dumating yung pera sa bag ko na hindi naman ako ang kumuha. No, nag-isip ako, hindi ako makapagsalita dahil dati wala akong boses. Hindi ako marunong magsalita talaga. Pero ngayon, subukan mo kay, katikim ka sa akin. Subukan mo ngayon. Ngayon ko ipaglaban ng karapatan ko sa buhay ko na nasa tama ako. Tingnan niyo, tingnan niyo lang. Dati napi-api niyo ko, ngayon di na. Tapos pagkatapos nun, guys, pagkatapos nun, nabuntis ako. Tapos hindi na nagpakita si Richard. Tapos 3 months po, 3 months running 4 months, 5, 6, 7, maraming nangyayari, maraming nangyayari sa bawat araw na sabi, ang kaibigan ko kasi kasama ko sa trabaho, may cellphone na 3210. Tapos si Richard may cellphone na 3210. Ako wala talaga, hindi ako makabili kasi dati ang 3210 mahal. Nasa 7,000, 8,000 yung unang cellphone pa na 3210. Ang mahal talaga, kaya wala talaga akong cellphone. Hindi talaga ako nagka-cellphone. Ngayon nakiki-text ako doon sa number kasi yung number ni Richard, ano ba, kumbaga sabi ko sa sarili ko, kasi pag sabi ko kay Richard na, "Sard, buntis ako ng isang buwan, wala na akong regla." Sabi ni Richard, "Sige, babalik ako. Mag-iipon ako ng pera para sa anak natin." Yun lang ang sabi niya. The rest, hindi ko na siya nakita. Yun, malaman-laman ko na sa Aklan, Antique na siya. Tapos, sinubukan ko pa rin i-text yung number niya na hawak ko. Ayun, sabi ko, "Sard, anong plano mo?" Sabi ko, "Buntis ako." Tapos, sabi niya, "Malayo na ako sa'yo, alagaan mo na lang yung anak natin," sabi niya. Sabi ko, "Hala, ano to? Paano to?" Sabi ko, kinabahan na ako, syempre first time. Nabuntis na ako kay Mermer. First time, hindi ko alam anong gagawin ko. Tapos sabi niya, "Basta alagaan mo na lang yung anak mo." Ganun lang. Tapos, after 5 days, text na naman ako, "Sir, kumusta? Magpadala ka naman ng pera. Pampa-check up ko lang," ganun. Wala siyang pinadalang pera, malinis na wala. Malinis na wala. Tas yung sahod ko sa sales lady ko, napunta rin sa mga magulang ko kasi binibigay ko nga sa magulang ko. Kasi ang mga magulang ko, mahal lang ako pag may pera ako. Pag wala akong pera, hindi ako mahal. Tas eto na. Eto na.
Hindi ko alam na si Richard at saka yung kaibigan ko sa trabaho, kasama ko sa trabaho, nagti-text-text. Di ko alam na tinatraydor na pala talaga nila ako. Hindi ko alam na tinatraydor na pala talaga nila ako. Then sa tapat ng tindahan namin kasi mga sales lady kami ng mga planggana, floor mat, lahat ganon, timba, mga styrofoam, kaldero, pinggan, baso, lahat yan ang mga paninda namin, notebook, school supply, lahat yan ang paninda namin. Din sa harap namin, hardware. Tapos hindi ko naman alam na meron ding, hindi ko alam kung nagkagusto siya sa akin or trip lang niya akong kausap-kausapin, ganun. Tapos, ayun na, merong gustong makipag-usap sa akin, ganun. Di nakikipag-usap pa rin ako for respeto lang, respeto. Tapos sinabi ko na buntis ako, ganun. I-re-review ko yung mga old ano ko, mga old picture ko dati na nakapost sa private Facebook ko. Bukod sa may public Facebook ako, may private Facebook din ako na wala akong friend kahit isa kasi private ko nga eh. Ayokong may nakakaalam. Tas lahat ng post ko doon, 100% lahat naka-lock, naka-private talaga siya, naka-lock talaga yun. Private talaga siya, private, naka-private talaga yung Facebook ko na yun. Check ko doon. Kasi alam ko doon ko lahat yun, naka-ano, or naitago ko lang siguro, or hindi ko na alam kung nasaan. Tapos tumakbo ang panahon, tumakbo ang buwan, tumakbo ang araw, tumakbo ang oras. Ano na, pumalo na ako ng 7 months. 7 months. Tas, itong Richard, hindi ko alam na magka-text sila nung kasama ko sa trabaho. Hindi, duda ko, siniraan na rin ako. Yun ang duda ko ha. Kasi kikita ko talaga sa kanya, init yung dugo niya sa akin, tas ayaw niya akong kausapin. Tas pag may tinatanong ako, dadaanan ako, sisimangutan ako. Tas pag may itatanong ako, hindi niya ako entertainin ng maayos, ganun. Talagang pinag-uusapan ako, ramdam ko naman yun. Kaya nahirapan ako sa sitwasyon ko, sa trabaho ko, pero never ko naisip na magpakamatay. Tas dumating yung 7 months na ano, sa mga nagdaan na yon, from 3 months to 4 months hanggang 7 months, doon na yung nag-struggle ako kasi sabi ko, "Side, padalhan mo naman ako." Meron nang nag-reply sa akin ibang babae na huwag ka nang mag-chat kay Richard, asawa niya to, wala ka nang karapatan sa kanya. Kami na at may anak na kami, buntis na ako sa kanya ng ilang buwan, ganun, ganun. Sabi ko lang, bilis naman yata. So, talagang masakit nangyari sa akin. Sobrang sakit ang nangyari sa akin. Sobrang sakit. So, pagdating nun, pagdating ng, 9, 8 months, 7 months, umuwi na ako. Mag-i-8 months, umuwi na ako sa amin. Doon na lumaki yung tiyan ko. Tapos umuwi ako sa amin ng walang kaabog-abog, walang kasali-salita. Umuwi pa rin ako sa amin, sa bahay namin na mismo sa magulang ko. Wala akong sinabing buntis ako, wala akong sinabing ganito, ganyan. Wala, totally, totally talagang wala akong sinabi. Tapos ngayon siguro napagmasdan ng magulang ko na lumaki ngayon tiyan ko. Ngayon, nakahiga siya, tinanong niya ako. Sabi niya, kasi natutulog siya tas kagigising lang niya nun. Tapos tinanong niya ako, sabi niya, dito na nag-start yung struggle ng buhay ko hanggang sa ngayon. Sabi niya, ano yan, Cedremy? Anong plano niyo ni Richard? Ganon, dinadirect ako ng mama ko. Ano yan, Cedremy? Anong plano niyo ni Richard? Sumagot ako. Sabi ko, ma, walang plano si Richard. Iniwan na niya ako. Nasa Antique na siya. Nabuntis ako, sabi ko. Nabuntis ako. Mag-i-8 months na yung tiyan ko. Sabi ng mama ko, may mga gamit ka na ba ng bata? Sabi ko, wala pa. Tapos, hindi ko alam kung anong nasa utak ng mama ko kasi nga ayaw nga nila talaga sa akin. Hindi ko pa alam kung anong plano ng mama ko. Hindi ko talaga alam. Kaya sumagot lang ako na walang kaba. Ganun. Hindi ako kinakabahan. Pag manganak ako, manganak. Ilabas ko si Mermer, ganun. Yun naman talaga ang plano ko eh. Tapos, pagkatapos nun, sabi niya, paano yan? Manganganak ka na sunod na buwan. 8 months na yan, 9 months, lalabas na yan. Yung bata. Paano yan? Sabi ganun. Paano yan? Ito ang hindi alam ni Mermer sa mga pinagdadaanan ko. Hindi niya alam kung paano niya ako bastusin. Step by step, malalaman niyo rin kung paano ko binastos ni Mermer at paano siya kawalang hiya sa akin. Kung ano yung mga pinagdadaanan ko na wala talaga siyang alam. For 9 months, nagsuffer na ako sa kanya. So ito yun. Nagsuffer ako sa pagbubuntis ni Mermer. Paano ko nakilala ang papa ni Mermer, din nagsuffer ako hanggang sa napanganak ko siya. Ayan. Hindi niya alam to. Kaya kung ganun na lang siya makasagot-sagot sa akin. So, sobra yung nangyari sa akin. Sabi ng mama ko, ganun, wala ka pang mga gamit ng bata. Sabi ko, wala pa. Nagpa-check up ka na, wala pa din. Sabi niya, nako. So ngayon, dali-dali akong nagpa-check up sa center namin. Pang first time kong check up. Talagang first time. Tapos, etong ate ko kasi, nanganak din siya kay Jinjin. Then, wala din siyang tatay. Kaya, nanganak siya. May tatay naman, pero iniwan din ni ate.
Iniwan din ni ate, pero hindi na rin natin pwede pakialaman yung buhay ni ate kasi buhay naman niya yon. So dito, straight to the point tayo sa buhay ko lang. So dito tayo ngayon sa buhay ko. Ngayon, kinausap ni mama si ate na, "Hoy Rogeline, si Cedric may buntis ngayon, walang gamit ang bata." Ngayon sabi ni ate, buti na lang hindi ko na ipamigay yung gamit ni Jinjin lahat. Ayan, gamitin niyo yung gamit ni Jinjin. Buti na lang talaga may gamit ang ate ko. Sa madaling salita, ang bilis kong nakumpleto kasi ilang buwan pa lang si Jinjin noon. Mga 7 months, 8 months or magra-running isang taon si Jinjin. Ang gamit ni Jinjin nandyan pa naka-stock. So yun ang ginagamit ko. Yun ang nagamit ko, yun ang nahiram ko, yung mga gamit ni ate. Ngayon si mama bumaba sa bahay ni Lola. Pumunta si mama sa bahay ni Lola. Tapos kinausap ngayon si Lola. <clears throat> Tapos yung isang tito ko. Tapos yung isang tito ko nagalit. Pumunta sa bahay, kinausap ako. Siyempre nagsalita ng masakit. Ayan! Anong nangyari sa buhay mo? Ayan, nabuntis ka kasi pokpok ka, malandi ka, lahat. Sinalo ko. Umiyak na lang ako hanggang iyak ako. Wala akong magawa eh. Ganun talaga. Ganun talaga sila eh. So, ayan, tinalakan ako ng tinalakan. Ang daming taong nakarinig kasi sobrang daming taong nakarinig. Ang sobrang daming taong nakarinig. Tapos ayun, sabi ng tito ko, sige, huwag kang mag-alala, tutulungan ka namin mahanap yung tao na yan. Mamimili ka. Yan, pinapapili ako ngayon ng tito ko. Sabi ng tito ko, mamili ka. Lalabas siya or habang buhay na siyang hindi magpakita ng anak, mamili ka. Yung buhay siyang haharap sa'yo or habang buhay ng hindi siya makikita ng anak mo at hindi siya makilala ng anak mo na siya ang tatay. Mamili ka. Sabi ganun sa akin ng tito ko. So, ang sabi ko, gusto ko makita siya na siya, tatayo siyang tatay ng anak ko. Ayun nga guys, pinapapili ako ng tito ko. So pinili ko na gusto ko makita siya na siya ang tatayo ng tatay ng anak ko. Yun. So pinili ko yun. Hindi ko pinili yung habang buhay na hindi ko na siya makikita. So pinili ko yun. Lumabas siya guys. 1 week lang. Lumabas. Nag-chat na nagpakita. Ngayon sinundo na ako ng magulang niya doon sa bahay namin. Pumunta doon. Pumunta doon. Tapos sabi ng papa niya, tara uwi tayo sa bahay, kunin ka namin doon ka manganak kasi andyan na si Richard. Nakararating lang galing Aklan, ganun. Kami nang bahala sa'yo sa pagpapanganak mo, ganun, ganyan, ganyan. So sumama ako. Sumama ako guys. Kahihiyan ko lahat. Ang dami kong sinalong mga salita. Masasakit sa mga kapitbahay. Sobra. <sighs> Pero tiniis ko ang lahat.
Tiniis ko ang lahat. Ang sakit. Isipin, from maliit ka pa hanggang nag-high school, hanggang sa nakilala mo yung tatay ni Mermer, tas hanggang sa paano ka laitin, simula maliit ka hanggang malaki ka. Masakit guys, masakit. So sa madaling salita, sumama ako, pumunta ako dun sa papa ni Mermer. Then, pagkatapos nun, nakuha ako ng papa ni Richard. Dinala ko dun sa Tangub, sa Huyuhoy City. Tangub, Huyuhoy City. So, dinala ko dun. At dito na nga nag-start. Dito na nag-start yung napakasakit na hindi alam ni Mermer kung ano yung mga pinagdadaanan ko. Na hanggang ngayon, winawalang hiya niya ako. Diba? Hindi ko naisip ipalaglag si Mermer. Hindi ko rin siya naisip na hindi ko rin naisip na ganunin si Mermer, na mawala siya sa akin. Hindi. Kasi anak ko siya eh. Mahal ko siya eh. Nag-suffer ako, wala sa kanya ang tatay niya. Nag-suffer ako. Lahat ng pangangailangan ko, paglilihi, lahat ng pangangailangan ko talagang nag-suffer ako. Sipag, tiyaga, kailangan ko tumayo sa sarili ko para mabuo ko kasama ang anak ko. Pero hindi pinalad. So yun nga, dito na tayo mag last part. Proceed tayo sa next part. Nung pagkakita namin ni Richard kasi kinuha ko ng papa niya. So proceed tayo next part.